Yo, what is up guys? And welcome back pala sa panibagong video at sa panibagong vlog. And ngayon ay gagala kami dito sa may Budapest. One day before Christmas Eve.
Ayaw.
Pupunta kami sa may ano, sa Parliament unang-una. Tapos pangalawa, pupunta kami sa may Passion Street. Tapos sa may St.
Ano eh?
Stephen Basilica pupuntahan namin. Titignan namin dun yung Christmas market, no?
Again, again.
And huling pupuntahan namin is yung ano, tawag dito, yung City Park.
Yun.
So, first Christmas namin to na mamamasyal doon kasi last year ay may pasok kami. Kaya hindi kami nakagala doon ng Pasko. Pero ngayon, pupuntahan namin.
Konting trivia lang po. Dito kami sa San Juanico Bridge. Ang nagdudugtong ng Pilipinas at Europa.
<laughs>
Let's go, boys! <laughs>
Dito na kami guys sa may ano, sa may Széchenyi István Tér. <laughs> And <laughs> yun yung binabaan namin, no, na bus stop. Tapos dito makikita mo dyan yung chain bridge. No, dyan sa taas makikita mo yung ayan, sa likod niya, sa likod ng chain bridge na yan, makikita mo yung ayun, yung Buda Castle. Tapos sa kabila yung ano, Fisherman's Bastion, yan, nandyan. So bababa kami doon, lalakarin namin papunta ng Parliament.
Ulang-ulang vlog to.
Ha?
<laughs> Ulang-ulang vlog.
<laughs> Maulang vlog to yun.
Hello po sa maulang vlog.
Ah nga, yung ulan ng ano, ng lakad natin, lagi na tayo.
Wala, naka-schedule na kami.
Oo, walang makakapigil. Schedule namin to eh.
Hindi kami mapipigilan.
Ano po? Mag-usapan namin na ha?
Mga pabebe kami. <laughs> Hindi kami mapipigilan pabebe, boys. <laughs>
<laughs>
Ang ganda oh. Ang ganda niya. Camera. Sige, camera. Magandang angulo. Dito. Goods lang. Naka-helmet. Kailangan pa ba naka-helmet? The magical Parliament. May trivia rin ako dito eh, kasi nandun ako dati nakatira sa third floor. Karumit ko dyan si Dracula. Kung mapapansin nyo, maraming mga uwak dyan, oh. Doon. Sabay kami kumakain. <laughs>
Stig nung ano nila, no? Yung architecture. Wala ka na makikita ganito ngayon eh. Kasi kadalasan ng mga building, ano na, mga square building na lang. Tapos square, tapos may patusok, may patusok. Pero mga ganito klaseng mga arkitektura, talagang ma-appreciate mo yung ganda niya kasi makikita mo eh, talagang pinaghirapan.
Kita mo yung yeah.
Diba?
Talagang maganda dito. I love this place.
Ayan, so nandito na kami guys sa may St. Stephen Basilica. Ayan, galing mo may countdown.
Oh, yan, galing eh, basar.
7 minutes and 45 seconds. Hindi ko alam kung para saan yan. Pero, tingnan natin kung ano mangyayari after 7 minutes. Pagka hindi Christmas season, hindi siya ganito ka-crowded. Ayan, mapapansin niya, sobrang crowded siya. Grabe, ang daming tao. Ayan, oh, kita niyo.
Galing ah.
Ito lang yung lugar na kahit sobrang dami ng tao, hindi ka mangangamba na mawawalan ka ng gamit. Talagang ano, hindi, wala kang mababalitaan dito na mga pickpocket. Wala kang mababalitaan ganun, mga snatcher, walang ganun. Ayan, kahit sobrang daming tao na yan. Oh. Ayan, oh. Kahit sa sobrang daming tao na yan. Andun na lang naman nag-Christmas na, no? Ayan, umuso yung ano ko. So, ayan, dito pala guys. Ayan, ginagawa nila is chimney cake. Ayan. During Christmas season, marami nagbebenta ng ganyan. Yung chimney cake. Iba-iba yung flavor niyan. Chocolate, peanuts. Basta marami. Marami ba yan? Ayan. So, parang paikot siya na tinapay. Ay, naka-roll siya. Parang iniihaw, <laughs> ganyan. Ayan, ayan, ganyan. Ayan, so try niyan. Must try experience yan dito sa may Budapest. Pero kung hindi ako nagkakamali, parang German yan eh. Yung tinapay na yan. So inaantay lang namin yung, ayan, yung countdown. So 3 minutes na lang. Tingnan natin kung ano mangyayari. Pero sabi nila, ilaw daw yan.
Meron.
Pala yan.
Ayun, so dito na kami guys sa may ice rink. Dito sa may city park. Ayan o.
Nalamig na ako.
Yan. Okay, so ginagawa lang yan tuwing ano, winter season. Pagka malamig na malamig na. Eh, pag hindi naman winter season, pagka summer, ano yan, lake. Lake yan. Ayan, may mga nag-ano dyan, may mga nagkakayaking. Kayaking ba yun? May mga nagkakayaking dyan pag, ano, pagka summer. Tapos may Ferris wheel na siya ngayon, which is ayan.
Parang dito maganda pa.
Pero dati kasi wala yan.
Parang hirap ah.
<laughs> Oh, dyan. <laughs> Tumakit siya.
<laughs> Hindi ako. Ano ba to?
<laughs>
Ang hirap, gago. <laughs> Ako marunong.
Ang galing nila eh, oh.
Ang galing nyo ah. Nagigigil ako sa inyo ah.
<laughs>
Basic, basic.
Na-try ko na to last year. First time ko nung last year. Ito, second time ko na to.
Ano ba ang technique?
Kailangan naka B.
<laughs> Naka-B.
B, yan. Tapos, pag itutulak mo, pag ganito. Yan. <laughs> Yan, yeah. Yan. Ano ka na? May improvement na.
<laughs>
<laughs> Unti-unti lang. Makukuha mo rin yan.
May bato oh. Ang galing.
Galing ng bata, oh.
<laughs> Galing ng bato.
<laughs>
Ano ba to?
Ha? Kailangan pag ganon.
Ano? Ikot tayo? Marinig pa kaya kami? Ah, Jerry, ikot tayo papunta doon.
Kakarera tayo kasi gusto mo magkarera tayo.
Ha?
<laughs>
O, tara. <laughs>
Ano ba diskarte? May technique to eh. Parang nakukuha ko na siya eh.
O, tayo kay Ronel. Unahan. Whoop, yeah. I'm professional ice skater. <laughs> Woo! <laughs> Professional.
Kapagod. Woo!
Nakita mo yon? Nakita mo yon? Yung mga tinuruan ko dati.
Sakit sa paa. <laughs> Try.
Oo. <laughs> Kailangan natin naka-lean forward ka eh.
Naiilang pa rin ako, piste.
Kailangan natin naka-lean forward ka.
Ganun yata, ano?
Okay. Okay, karera tayo.
Okay.
Paunahan, paunahan kami. 1, 2, 3, let's go. Sarap. Medyo nakakapako na siya eh.
Ako nga rin eh.
Pinawisan ako.
Woohoo!
Grabe, enjoy.
Enjoy yung paa ko.
<laughs>
<laughs> Sobrang enjoy, ang sakit. <laughs> Takot.
Yan, so pauwi na kami. Dito ko na tatapusin itong vlog na to. So maraming maraming salamat sa mga sumama. At maraming maraming salamat sa mga nanood. Kita-kits sa next video. Peace out!
Check na kaya dito, no, Jerry?